Tamar Park, isa sa mga magandang park dito sa Hongkong, kung saan isa ito sa mga pinupuntahan ng mga OFW katulad ko sa tuwing day off. Dito kami nagpapahinga, nagkukwentuhan, kumakain ng mga dala-dala naming mga pagkain dahil may maganda itong mga damo na pwede naming paglatagan ng mga banig na mahihigaan at mapaglagyan ng tent na masisilungan. May mga puno din ito sa paligid. Dito pwede kaming sumayaw, kumanta, magkukwentuhan at magtatawanan para mawala ang pagod sa loob ng 6 na araw na pagtatrabaho. At may malawak din itong garden na puno ng bulaklak kung saan marami ang gustong magpapapicture dito.
At sa bandang baba ng Tamar Park, dito mo makikita ang dagat kung saan makikita ang mga magagandang views sa kabilang dagat. Ang mga matataas na building sa kabilang dagat, makikita din dito ang pinakamataas na building na tinatawag na 100 Sky. At dito din makikita ang ikalawang mataas na building dito mismo sa baba ng Tamar Park. Amazing! Ang ganda ng views. Sa tuwing tinitingnan mo ang tubig sa dagat, ay makikita mo ang mga matataas na building at ang mga matataas na building sa kabilang dagat. Ang ganda, super! Masdan ang malinaw na tubig sa dagat habang tanaw mo ang magandang views sa kabilang dagat. At dito mo rin makikita ang mga bangkang naglalayag patungo sa kabila.